So, ayan guys, ah, ano, ah, dito tayo ngayon sa ano, Clark South Pampanga. Nakapila tayo ngayon sa custom. Oh. Yun, custom. Hintay lang tayo ng tawag para ma-x-ray. Wala yung mga pahinante ko. Ayan o. Ha? Yan. Hintay lang tayo. Clark South Pampanga. Ayan yung pahinante ko, pagala-gala oh. Oh. Pagala-gala. At uh, mga batang wasalak. Hintay lang tayo ng tawag. Tapos x-ray. Yun. Deliver na tayo mamaya-maya. Lipat tayo ng pwesto. Yan. Lipat tayo mamaya pwesto. Pagkatapos sa x-ray. Waiting yung pahinante ko. Buhusan mo yan dyan pagkatapos ha. So update ka kayo mamaya guys. Update. Update tayo mamaya.